Yung pangarap mo, pagsikapan mo. Huwag mo intindihin ang sinasabi ng iba. Kung may goal ka sa buhay eh, dapat hindi ka nakadepende sa sasabihin ng ibang tao.
Lamig oh.
Morning guys!
Okay.
<laughs> Vlogger na vlogger. <laughs> Bilis.
Usok na yung bunganga namin guys.
Ang bilis ng panahon, parang kailan lang eh. Nasa Pilipinas pa ako nag-aaral ng E P S topic. Ngayon eh, three months na agad ako dito. Wala, kasama ko ngayon isang katrabaho naman.
Good morning.
<laughs> Kuya Do T V. <laughs> Lakas na ng kadig eh. Buhat.
Power, power.
Lamig. Lamig na. Autumn na. Nagmemerenda nga pala ako ngayon at break time kami ng fifteen minutes. Parang kailan lang eh palagi pa ako nagpupuyat. Gigising na maaga para lang mag-aral sa darating na E P S topic exam. Natatandaan ko pa nga dati, gumawa pa ako ng napakaraming flashcard. Iba't ibang categories yun na nagmula sa summarization ng book one at book two. Tapos nagprint pa ako ng buong nine sixty questions, pati yung nine sixty listening. Pero sa tingin ko sa nine sixty questions lang nasagutan ko dun. Parang kalahati lang yung natapos ko. Tapos nagprint din ako ng mga previous P B T K L T exam. Tapos print ko din yung book two at sinaulo ko lahat ng vocabs na nandoon. Sumasakit na nga yung ulo ko dati sa pagsasaulo ng vocabs at minsan pa nga eh nainit ng ulo ko sa sobrang stress sa pag-aaral. Bumagsak ako noong unang take ko. Pero hindi yun naging dahilan para sumuko ako sa pag-aaral. Kaya't mas nagsumikap ako lalo at ng pangalawang take ko. Yes, pumasa na. Di ba worth it lahat ng pagod? Ay, thank you Lord. Ngayon, naandito na akong sa Korea. Three months na at sumasahod na ng eighty K plus. Kung ikaw na nanonood ngayon na gusto makarating dito at makapagtrabaho bilang E P S worker eh, sipagan mo sa pag-aaral. Kung nag-fail ka man ngayon, ayos lang yan. Only take naman ang exam. Gawin mo yung motivation para mas bumalik ng preparado. Hindi naman ibig sabihin na nag-fail ka eh. Sasabihin mo,
Ay naku, baka hindi to para sa akin.
baguhin mo yung mindset mo na yan. Ang direksyon ng buhay mo ay sa'yo nakasalalay. Minsan, may dahilan kung bakit di binibigay sa atin ang isang bagay. Pero pag nakikita ni God na ginagawa mo ang lahat para makapasa sa exam at worth it ka eh, Bibigay niya yan sa'yo. Kung pangarap mo, pagsikapan mo. Huwag mo intindihin ang sinasabi ng iba. Kung may goal ka sa buhay eh, dapat hindi ka nakadepende sa sasabihin ng ibang tao. Kung natatakot ka sumubok, at kung hindi mo kaya lumayo sa pamilya mo, ngayon pa lang dapat alisin mo na yan sa sarili mo. Dahil minsan, para madama natin ang success at para mag-grow, kailangan mong lumabas dyan sa comfort zone mo.